Sabi nga nila, you are what you eat eh. Happy pig yung baboy namin. <laughs> Kaya magiging happy ka rin pag kumain ka. Out of ano talaga sa Cebu, Carcar ang nagustuhan ko. So yan talaga yung halos talagang hinahabol namin na lasa. Bawas alat lang. Yung baboy na ginagamit namin, masasabi ko talaga, lamang kami.
Ano nga ba talaga ang masarap na lechon?
Maraming palaman sa loob with some Chinese herbs na rin na dinagdag. Juicy siya, hindi siya dry.
Lechon baboy na Carcar Edition. Isa na naman tong Cebu version na sa bukid pa ni lechon. Sa lutong ng balat ay walang kaduda-duda at sa dami nitong palaman ay siguradong sumasabog na rin ang lasa. Kaya't sugurin natin at tikman itong nakatagong lechonang matatagpuan dito sa paanan mismo ng bundok ng Arayat, Pampanga.
Ako pala si Engelbert Sardinho, may-ari po ng Kafarmer's Lechon House. Dinala po namin ang Cebu Lechon dito sa Arayat, pero twisted na ng konti. Sinabi kong twisted kasi pumunta kami sa Cebu, alam nyo naman yung panlasa doon tsaka panlasa dito. Luzon and Visayas, medyo magkaiba ng konti. So hinabol namin yung panlasa ng mga taga Luzon na kagaya ng Star Anise, tinanggal namin. Pero yung classic way ng paglilitsyon ng Cebu, talagang yun ang in-embrace namin kasi naandoon yung sarap. Plus, ang ginagamit namin na baboy ay mga native. Kaya talagang quality. Maraming palaman sa loob with some Chinese herbs na rin na dinagdag. Actually, it's not a secret eh, na nasa YouTube channel din natin yan na para makatulong din sa iba. Magtulungan tayo, di ba? Nandun ka sa ibang lugar, nandito ako. Marami naman ang <laughs> order ng lechon. Ako po ay isang mahilig sa farming. Nung ako po ay OFW, nagsisiman, nagbarko po ako ng 14 years eh. I was a bartender in a cruise ship for 14 years. Pero una kong ininvest is lupa. And then, nag-umpisa nag-alaga ng baboy. Sabi ko, hindi magiging farm to pag walang baboy. So, nag-alaga ng baboy hanggang sa naparami. And then, I realized na, teka, parang binibenta ko sa middleman, parang di ako kumikita. Siyempre kasi <laughs> hinahabol mo yung kita. Doon ako namin pinasok yung lechon. Pero sabi ko, bago tayo mag-umpisa, punta tayo ng Cebu. Tikman natin kasi famous eh. 'Di ba? Yung Carcar, yung Jai Alai. So, yun na, nag-umpisa. Tapos kumuha kami ng lechonerong Cebuano, nag-humble beginnings, nag-umpisa sa bayan, nag-chachap, hanggang sa dumami yung order, napunta ng social media. Parang ganun, step by step. Ngayon, may kainan na po kami every Saturday and Sunday dito sa farm. Meron po kami mga partners na nag-aalaga para sa amin, mga native pigs na talagang alam niyo naman ang pag native pigs, talagang may marbling ano siya eh, yung meat niya. So, iba siya sa hybrid eh. Kaya yung lechon namin, pag inano nyo, juicy siya. Hindi siya dry. Yun ang kaibahan. Tapos malasa dahil yung karamihan po niya grass-fed, tapos naka free range, soon to rise po yung maliit na private resort coming na rin. May playground tayo dyan pagka pumupunta dito. Tapos may kubo na Pwede nilang dyan sila mag-dine in, lalo na kung marami. Kaya lang, ngayon, tawag nyo na sa amin ng mas maaga para mai-reserve na namin. Let's say, group of 20 kami, doon namin gustong kainin para at least mai-reserve na. So minsan kumakain sila ng isang buong lechon doon. Parang, ito kasing setup namin dito sa farm, parang unlike sa restaurant, pag upo mo, mamadali kang kumain, pagkakain, busog ka na, kailangan mo nang umalis. Dito, pwede kayong mag-relax. Parang kayo yung may-ari ng farm, oh, doon tayo kumain. Parang nagpipiknik lang kayo. Ganun po yung setup namin dito.
Isang malawak na bukid na may kasamang resto at lechonan. Ito nga pala yung pag-aari ng lechonerong vlogger na dati na rin naging seaman. Siya si Ka-Farmer, kapwa nating negosyanteng YouTuber. Sumikat nung pandemic at isa tayo sa mga una niya naging subscriber. Curious din ba kayong malaman kung paano nga ba napagsasabay ang vlogging at negosyo? Ano-anong mga challenges kadalasan ang mga na-experience dito?
Dahil sa passion natin sa farming nga, mahilig ako sa farming, tapos ayun nga, business, magkakadikit naman kasi. Yung baboy kasi inaangkat ko na yan eh. So wala na akong problema about sa baboy. Ang inaalala ko lang is I have enough stock para sa susunod. So mabilis na lang i-monitor. At the same time, yung mga tao ko, responsible enough naman sila para tulungan ako na mag-monitor. Actually, nakakapagpalengke vlog pa nga ako. <laughs> Isa sa mga passion ko, mamalengke sa iba-ibang lugar. So ayun, nakakapag-YouTube pa rin. At the same time, yung mga activities namin dito sa farm, yung mga farm improvements, yun din ang kino-content ko para at least eh, hindi na ako mahirapan na mag-isip pa ng content. Tapos ayun, Saturday, Sunday, busy ako dahil ako mismo ang nagcha-chop ng lechon para sa mga customer. At the same time, kinakausap ko din sila, konting maritesan. <laughs> Yung challenges talaga na andyan, especially yung baboy na, di ba, yung may mga sakit. Ako thankful dahil meron po akong mga partners na nag-aalaga ng baboy para sa akin. Kaya nasisigurado ko na healthy yung baboy na nakukuha ko. Kasi pag kung saan-saan ka kumukuha, let's say mga howler, bibit-bitin sa'yo, dadalhin sa'yo. Yung quality ng baboy, paiba-iba, hindi mo pa alam kung anong mga dala-dalang sakit. Sa amin, thankful ako dahil meron akong kapartner na merong almost 100 sow level na nag-aalaga ng native pig, sa akin lang dinadala. Nagtutulungan kami, dinadala niya sa akin yung mga quality. Meron po tayong sarsa. Yung sarsa namin, talagang paano yung authentic old school na pagluluto ng sarsa. Kaya yung sarsa namin, makikita nyo, talagang may mga durug-durug, talagang halos purong atay. Marami ang gustong bumili. Kaya lang sabi ko, yun lang pong atay ko. Ayoko namang mag-angkat ng atay dahil frozen na. Maiiba na rin. So kasi yung atay din man mismo ng baboy ginagawa namin. Tapos ayun, may suka din tayo naka-available sa kainan. Let's say kung gusto nyo ng suka. Pero ako ginagaranti ko yung lechon namin kahit walang sarsa. Actually, pag kami nagkakainan, hindi na namin inaano yung sarsa kasi talagang naando na eh. Complete package na, may lasa na talaga yung lechon namin is talagang inspired by Carcar. Out of ano talaga sa Cebu, Carcar ang nagustuhan ko. So yan talaga yung halos talagang hinahabol namin na lasa. Bawas alat lang. Kaya kung maiko-compare ninyo, nakakain na po kayo sa Carcar, masasabi nyo, oh, ang laki ng similarities nung lasa. Plus, yung baboy na ginagamit namin, masasabi ko talaga, lamang kami. Hindi totoo yung kasabi na, uy, pare-parehas lang yan, baboy, no. Pag kumparahin nyo po yung 45 days at native na manok, itinola mo, alin ang mas masarap? Mas malasa yung native. So it's the same. Iba yung nakalaya na baboy, nasa lupa, sumusungkal, natural ano siya. Tapos pag kinain mo, sabi nga nila, you are what you eat eh. Happy pig yung baboy namin. <laughs> Kaya magiging happy ka rin pag kumain ka.
Carcar version pala talaga ang naging inspirasyon. At kung mapapansin nyo, ay marami talagang related sa Cebu kapag ang usapan ay tungkol sa paglilitsyon. At syempre bukod sa quality, passion at dedication, ano-ano pa nga bang mga payo ang pwedeng matutunan kay ka-farmer pagdating naman sa pagnenegosyo?
Unang-una po, pag kayo ay magnenegosyo, lalo na kung couple kayo, make sure na yung target goal ninyo ay iisa. Kasi kayo nagtutulungan eh. Kumbaga parang you're carrying a load na doon papunta. Kasi pagka magkaiba pala ang isip ninyo, yung pala yung gusto mo, iba yung gusto mo, magfe-fail eh. Pangalawa, dapat pag pinasok mong business, may passion ka, hilig mo. Huwag mong papasukin yung business na ang habol mo lang is kita. Ang business, meron siyang ups and down, baka mawalan ka na ng gana kasi hindi mo hilig. Pero kung hilig mo, pero baka yung pala eh, meron na andun na pala, ilang hakbang na lang na andun na yung success. Hindi mo maabot dahil tinigil mo. Yun ang sa experience ko. Tapos, syempre, know your market. Dapat yung target market mo is nakafocus ka doon. Kasi sabi ko nga, yung mga panlasa ng tao, yung wants ng tao, iba-iba. Hindi naman tayo fast food chain na kaya nating mapagbigyan lahat. Na andito si Masa, ito yung may kaya, kakain sa Jollibee or somewhere, di ba? Pero tayo, as nag-uumpisa, dapat targetin mo muna. Kung gusto mo yung pangmasa, make it affordable. Pero kung gusto mo naman na target ko yung maselan, yung mga may pera talaga, make sure na yung produkto mo papasa sa kanila. Medyo mahirap pero mas may kita doon. Tsaka dapat tiyaga. Talagang huwag kang matakot, mapagod. Kasi may sleepless nights talaga yan. Maraming sleepless nights ang pag-uumpisa ng business. May time na, alam mo yun, ikaw lahat. Eventually, magkakaroon ka na ng tao. Doon na gumagaan eh. Pero kasi sa umpisa talagang halos ikaw ang mag-uumpisa niyan eh. Mas maganda yon. Actually, payo ko, kung kayo po ay magbi-business, mas maganda lahat ng kasukasuan ng negosyo, maranasan mo. Kasi yun yung magiging weapon mo. Alam mo lahat yung pasikot-sikot ng negosyo. Hindi ka mangangapa. Hindi ka maloloko, hindi ka, I mean, alam mo eh, alam mo lahat. 'Di ba, bilang tayo nagba-vlog, 'di ba? Pero kung parang gusto mo lang kita, minsan may walang ano, I mean, ganun eh. Sa akin ganun din. Pag hilig ko talaga yung farming, kaya ako nasisingit ko pa yung pag-aalaga ng mga pananim. Nandito kasi na lahat sa farm. I mean, di ba, bahay mo, negosyo mo, kalapate, <laughs> ano kalapate. <laughs> So ayun lahat. Nandito meron naman akong parang shock absorber ba ng stress reliever na tinatawag. Napaka-importante yun sa business that meron kang stress reliever. Mga Cubs, invite ko po kayo kung gusto niyo pong matikman ang authentic na masarap talagang lechon na juicy at ma-experience ninyo yung kumain ng nakakamay with farm setup. Dito po kayo sa Arayat, sa San Juan Baño, Arayat, Pampanga. Nakapin naman po kami sa Google, Kafarmer's Lechon House. So every Saturday and Sunday, 9 to 3 p.m. o 9 to 2, mga ganun lang po kami. Lunchtime lang. Tara na at tikman ang masarap naming lechon. Pwede rin po kayo mag-order. Sa mga gusto pong mag-order at nagdududa, pwede po nyo po nang tikman. Punta kayo dito Sabado Linggo para ma-test nyo muna yung aming lechon bago kayo umorder ng buo. Talaga namang manyaman, Keni!
Manganta na mga Kabs!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa Arayat, Pampanga para tikman itong lechon ni Ka-Farmer mismo. And welcome back, Camera Woman!
Hello, Cubs Nation! Ako'y nagbabalik dahil sabi niyo sa comment section. Nabasa ko!
Second time.
Nabasa ko naman.
Ayan, ayan. Medyo tatagal na ng konti ang hiya niya at medyo natatanggal na rin ng konti ang pressure ko dahil marami daw kasing tao sa likod sabi niya, kaya medyo na tayo.
Ako yung pa ba hindi? Kinakabahan pa rin. Dami tao.
Pagbigyan na natin mga Kabs kung medyo mako-conscious siya. Pero ito, mabalik tayo. Meron tayong lechon native. And by the way, pagkatapos ng reunion ng mga hosts, reunion date naman po kami. <laughs> Balik tayo dito sa lechon. So meron tayo dito, kung mapapansin nyo, may konting crack na siya, hiwa. Kasi kanina, chinachop na to ni Ka-Farmer. Tapos, pinigilan ko na lang siya para yung iba, tayo na lang yung mag-crack. Pero yung mga kinrack niya kanina at chinap, meron na dito. Halos 1 kilo po, parang ganyan yung katumbas niya. At ang bawat 1 kilo dito, alam magkano?
1,200?
1,200 pesos.
Ay, ginig ako kanina.
Ayan. <laughs> Dito yan kay Ka-Farmer Lechon House. Hindi ko po alam kung ang lahat ng Cubs Nation ay pamilyar, pero si Ka-Farmer po ay isang YouTuber din. Nagpa-farm siya at itong buong kalawakan ng farm na to ay kanya. Grabe si Ka-Farmer.
Pangalawang beses na tayo nakapunta dito.
Ah, pangalawa na.
Kasi yung unang beses, hindi pa improve.
Gumawa lang ako ng Netflix nun.
Pero ngayon, grabe, ka-farmer baka naman.
<laughs> Panahon pa ni Kuya Dex to. At si Kuya Dex ay niyayaya ko dito kahapon kasi magkasama kami. Sabi ko bukas pupunta ako kay Ka-Farmer. Eh may lakad sa Bulacan kaya maglaway ka sa inggit, Kuya Dex. Ang galing tumiming ni Camera Woman. Talagang pinipili po niya kung kailan siya magsisit in. Yung mukha talagang mga masarap. Yun po yung tinatiming niya.
Hindi. Kasi natikman ko na to noon. Kasi 'di ba binigyan tayo ni ka-farmer before ng lechon din.
Oo. Ng lechon.
Tapos inuwi natin.
Cebu style.
Pero honestly ako noon, hindi ko siya nagustuhan kasi hindi pa ako sanay.
Hindi ka pa sanay sa Cebu lechon.
Pero para sa kaalaman lang ng Cubs Nation, favorite ko ang Cebu lechon.
Ngayon, simula nung nag-Cebu-Cebu kami, mas hinanap niya na yung lasa.
Ngayon, oo, sobra. Favorite place ko din ang Cebu.
Maganda naman talaga sa Cebu. At ito naman, mabalik tayo dito sa balat, ganyan po ang tunog niya. Hindi ko alam kung dinig dahil medyo malayo ang microphone, pero ganyan. Magtaga tayo dito ng konti bago natin galawin yung inano ni Ka-Farmer. Diyos ko po. Ayan, oh, bigyan natin ng isang malaking tipak si Camera Woman.
Thank you.
Ayan. Tapos dito ulit. At mas malaking tipak para sa akin. <laughs> Eh, hindi naman, sakto lang. Ayan. Pagka lechon, para malaman nyo yung lasa, huwag nyo munang isasawsaw sa sarsa.
Cheers.
Cheers! Lutong. Solid yun. Tama si Ka-Farmer. Bawas yung alat. In-expect ko dapat maalat siya kasi Cebu lechon. Pero meron pa rin naman. Pero para ka lang nag-pour ng konti na asin habang kinakain. Ganun yung lasa niya.
Ito yung sinasabi niya na in-adjust niya Kasi dahil ang mga karamihan ng mga kumakain sa kanya ay nandito sa Luzon, Tagalog. So, hindi sila sanay.
Hindi naman sanay.
Parang ako, nung umpisa na natikman ko ang Cebu lechon, ayoko talaga. Sabi ko, ba't ganun? Sobrang alat niya. Pero now, na-appreciate ko and in-adjust niya in a way na ma-appreciate din ng kagaya ko noon, yung panlasa.
Tama. Tama yung ginawa niya. At saka, yung mga palaman, hindi daw overpowering yung tanglad. Kaya kalkalin natin dito sa loob.
Mm.
Ayan mga Cubs. Halos dahon ng sibuyas po ang ginamit. Hindi masyadong matanglad. Ayan. Hindi nga siya mabango ng tanglad, pero merong hint pa rin.
Mm.
Hindi siya 100% authentic Cebu.
Mm.
Kasi nasa Luzon ka naman eh. Sa Pampanga, so wala naman sigurong kaso yun.
Mm. Oo.
Inspired siya by Cebu Carcar actually. Sa Carcar.
Tsaka ang ano, ang galing ni Ka-Farmer kasi 'di ba tayo lagi nating basis na malutong ang isang lechon kapag ang balat humiwalay sa taba.
Tama.
Tignan niyo yung pagkataba niya, oh, kaunting-kaunti na lang which is yung kumapit sa balat.
Ganito. Parang ganito yung ibig niya sabihin.
Mm, kaya ang lutong, eh.
Ang bilis humiwalay ng balat sa laman.
Mm, lutong.
Kumbaga, pwede mong bunutin ng ganon. Ayan.
Nang hindi sumasama yung taba, mm.
Hiwalay na siya.
Galing.
Tapos, pwede natin bigay sa nagkakamera.
You're welcome.
Kahit lechon Cebu ang inspirasyon, meron siyang ginagawang sarsa na atay daw talaga. Tama yung sinabi niya. Ayan o, bits-bits pa siya mga Cubs. Oh. Ganyan siya. Oh. Subukan natin siya may sarsa.
Hmm? Ito yung kaibahan kay Ka-Farmer kasi since na Cebu inspired ng kanyang lechon, yung sauce na minaintain niya is yung sarsa pa din. Talagang in-adjust niya sa mga Tagalog na customers niya kasi nasa Luzon tayo, nasa Arayat tayo eh.
Tama. Yung iba kasi, hindi nila trip naman. Alam, may idea sila pero hindi nila trip. Kanya-kanya naman sigurong panlasa yon. Pero para sa akin, one of the best din naman talaga ang mga Cebu version.
Pero gaya nga nung sabi ko, sa Cebu, di ba, maalat, syempre suka, di ba? May dala tayong suka dyan.
Ay, meron!
Ito, <laughs> ay sorry, binaliktad ko.
Namprik pala.
Namprik.
Muntik ko nang kunin to nang hindi na ano.
Wag muna, wag muna. Buksan mo, buksan mo.
Mamaya na lang. Ayan, ayan. Tanggalin natin yung seal.
Mm.
Siyempre, may seal yan. Ganyan nyo po siya bibilin. Kapag ka bumili kayo nito tas walang seal, kasalanan po ni Shaker Perry.
Bukas na siya.
<laughs>
<laughs> Hindi, bukas na.
Ito po ay namprik na available at binibenta nila Mayora at Mayor na galing po sa atin sa Team Canlas.
Isa pa.
Madalas silang kumuha nito dahil daw ang lakas sa mga Cubs. Ito.
Tapos, kuha naman tayo nung laman para malaman natin kung bagay siya sa namprik.
Ito, hindi mahirapan.
Kasi bagay siya dito eh, sa sauce eh.
Ayan mga Cubs. Oh. Ayan po yung karne.
Ito yung namprik.
Mainit nga.
Kuya Dex, para sa'yo to. <laughs> Dito na pumasok yung pagka-Cebu niya. Nung sa laman. Kasi nalasahan ko na yung alat.
Oo. Kumapit nga.
Nandun na. Hindi siya lasang-lasa sa balat. Yung balat, ginawa niyang steady lang yung lasa.
Balance.
Oo. Pero itong laman, nandito yung alat. So kung di ka sanay sa alat, hindi ito para sa'yo. Pero you would appreciate kung suka yung gagamitin mo. Lalo na pag namprik.
Namprik.
Mm.
Itong balat kasi, hindi siya yung katulad ng sa Cebu.
Mm.
Tama po yung sinasabi namin. Hindi siya maalat. Pero, yung karne, halimbawa, ito, lagyan natin ng konting karne. Makakaramdam ka ng alat dito sa karne.
Actually, yung sarsa masarap sa kanin. Lagyan mo lang yan ng konting balat, sama mo na yung laman.
Ano sa'yo, sarsa?
Sarsa.
Namprik sa akin.
Ba, lumalaban sa camera mo sa paganyan-ganyan, ha?
Hindi, eto ah. Lalagay ko sa kanin.
Vlogger ka na, ha?
Oh. Eh, tinuruan mo ko eh.
Vlogger na po, mga kabs.
Laman, <laughs> tsaka balat, tsaka namprik. Para sa'yo ulit, Kuya Dex.
Mainggit ka ngayon, Kuya Dex. Magbubulakan ka kamo, ha?
Nung nakaraan na vlog niya ni TJ, di ba yung Rebo Cebu?
Yung Andy.
So, parang gusto ko talagang pumunta ng Cebu. Tapos dumiretso dun sa ano, mga lechonan. Kasi iba talaga. Iba yung comfort na kumakain ka sa Cebu ng Cebu lechon. Iba yung, promise, iba siya.
Home court yun, eh.
Parang nagkaroon ng pamantayan na ma-appreciate mo lang yung Cebu lechon kapag nasa Cebu ka. Legit talaga yung lasa.
Karaniwan dito, pag nakita ko yung Cebu lechon sa Luzon, mga kabs, talaga ina-adjust na nila sa panlasa natin.
Pero itong ginawa ni Ka-Farmer, ang galing. In fairness, dun sa laman, oo, dun sa laman, nakuha niya yung pagiging Cebu lechon.
I-rate nyo na nga ang pagiging vlogger ni Camera Woman for the second time. Ha? Bago nyo gawin yan, kain muna kami. Let's go.
Sarap, di ba? Sinabaw yung namprik.
Bumagay. At bukod dito sa lechon, meron din ibang order dito na putahing lechon din halos. Katulad ng lechon sisig, lechon paksiw, sinigang na lechon. Meron din siyang mga lumpia. Kung nagtataka kayo, ito po ay parang lechonan sa bukid. Kumbaga, literal, bukid, farm, kay ka-farmer. Nandito to sa halos paanan na po ng bundok ng Arayat. Kaya ang ganda ng mga view dito. Sobrang lawak niya, sobrang refreshing, nakakatuwa na kumain na puro greens po ang nakikita nyo sa paligid. Parang kang nasa probinsya.
Iba yung ambience. Hindi mainit.
Oo. Kahit pinapawisan ako, hindi naman mainit. Siguro ano lang talaga ako, napasabak sa gera ng litsunan.
Mm. Hindi, tsaka may mga fan eh. May mga fan naman dito.
Mm.
Iba yung presko na natural air eh, kaysa nasa closed restaurant.
Mm. Mm.
Kaya kami pag nasa Cebu, mas pinipili namin kumain sa yung mga palengke, sa Talisay specifically, di ba?
Mm. Ah.
Kahit ang daming tao, kahit tabi-tabi yung mga naglilitsunan doon, grabe. Iba yung pakiramdam, iba yung sarap ng lechon.
Tsaka may ano doon, puso. Yung kanin nila, puso.
Ay, oo. Favorite ko yun.
<laughs> Parang nasa suman, mga kabs.
<chuckles>
Mabalik tayo dito sa farm. Meron din playground dito kung kasama yung mga kids nyo. Laro muna sila habang naghihintay ng order.
Mm.
Tapos may mga kubo. Sobrang, wala ka ng ano, parang masasabing pangit eh. Ang ganda talaga eh.
Mm.
Ang dami niyang pwedeng puntahan dito.
Tsaka very welcoming sila.
Mm.
Dadating pa lang yung sasakyan, nakasmile na agad si Ka-Farmer.
Ah.
Unang hinahanap talaga si Ka-Farmer, di ba?
Mm. Kasi kanya talaga to eh.
<laughs> Ka-Farmer.
Tsaka ka-farmer, napakabait eh. Maraming maraming salamat ka-farmer sa pagpapaunlak ng interview, no?
Thank you.
Kasi sa interview, natatouch ako dun sa interview niya. Napanood niyo siguro kanina. May mga topic siya dun or mga binanggit siya na nangyari sa totoong buhay talaga yon.
Mm.
Sa negosyo especially. Dapat talaga alam mo yung pasikot-sikot. Sabi pa nga niya, kasu-kasuan.
Mm.
Kasu-kasuan ng bawat sulok ng negosyo mo.
So yung bawat sulok, oo. Kasi importante.
Dapat alam mo yon. Para kung sakali yung mga tao mo magkamali sa parteng ito, alam mong solusyonan yung parteng yon.
Tayo bilang negosyante, kumbaga parang nakapulot din ng aral sa advice niya.
Mm. Magaling siya.
Tsaka Oo, it shows.
Testament to, buong farm.
It shows. Sobrang bait ni Ka-Farmer. Thank you so much sa lechon.
Kaya siguro pinagpala talaga si Ka-Farmer dahil nga magaling dumiskarte at mabait pa. Shoutout po kay Ka-Farmer. Kasi maraming Cubs dito ngayon. Marami siyang mga customer tulad ng mga nasa likod. Galing daw silang US, nanonood sila ng Team Canlas. Para siyang ano, nanonood din sila kay Ka-Farmer. So pumupunta sila dito. Parang ganun. Gusto nilang ma-feel.
May common viewers.
Gusto nilang ma-feel yung pinapanood nila. Tingin ko, kami bilang nagre-recommend ngayon, hindi po to promotion ha. Hindi kami kinuha ni Ka-Farmer, binayaran or kahit ano para lang i-vlog to. Gusto po namin mag-vlog dito kasi kada magbablog kami ng lechon, especially lechon Cebu, sinasabi si Ka-Farmer sa comment section.
Lagi sinasabi si Ka-Farmer na, Humanap lang kami ng tamang tiyempo, di ba, na para, kasi matagal na namin pinaplano talagang pumunta dito.
Hanggang sa, ay, bakit puro Ka-Farmer, puro Ka-Farmer.
Sakto naman na wala kaming gagawin ng weekend. Eh, ang open ni Ka-Farmer, Saturday, Sunday lang.
Weekend lang.
Tas lunchtime lang. Parehas yung timing. Nasakto naman nung nag-message ako sa kanya, okay sila. Tapos nagulat nga ako, sabi niya, bibigyan po kayo ng isang buong lechon.
Grabe naman pala.
Eh, dalawa lang tayong kakain. Tsaka actually tatlo, pati yung cameraman. Kasi nga wala si Kuya Dex.
Tinatanggi na namin to. Sabi namin, <laughs> siguro pwede to. Itong part na ginalaw lang natin. The rest, saka yung ulo po, tinanggal namin ha, by the way. Kasi po sa YouTube bawal eh.
Baka dumilaw.
Ulo, yung ibang parte malalaki. Ipa-ano na lang, serve sa mga staff niya. Pwede naman. Hindi naman natin ginalaw banda dito eh. Yun.
Thank you so much kasi
Pero thank you, sobrang appreciate namin yun. Pero hindi po kami kailangan bigyan ng mga ganon-ganon na. Kami po ay nagre-review ng kainan talaga, ng legit.
At saka,
Pinili po namin ang mga nagre-review namin. Hindi kami binabayaran sa ganon.
bago natin puntahan, pinag-aaralan muna natin eh. Kung, oo.
Kung worth it ba.
Tsaka hindi kami naniningil. <laughs> Wala kaming bayad.
Ano po yun? Rule po yun.
Oo.
Bawal maningil.
Hindi naman ako against dun sa mga ganun. Well, it's part of business kasi syempre pinaghirapan din ng mga kapwa influencers yun. And we respect that.
Hindi lang natin ini-exhaust yun.
Oo. Pero kami, since na okay naman na kami sa YouTube, so might as well help na lang yung mga small businesses na i-promote yung small business nila para mas makilala ng ibang tao.
Tama.
Pero hindi namin sinasabi na kapag pinromote namin, may pupunta agad. Ah. It could help them, di ba?
Minsan wala namang impact. <laughs> Ganun.
Hindi, at saka hindi tayo nag-expect.
Pero, basta, oh, wag ka lang mag-expect.
Pero yung mga may-ari mismo, kinokontak na lang kami bigla na, ano, salamat Team Canlas kasi ang laking tulong niyo. Doon pa lang, yun na yung bayad sa amin.
Panalo na kami.
Sobrang saya namin.
Para ka nang binayaran sa tuwa na naranasan mo.
Kumbaga parang nadadagdagan yung ticket natin.
Parang ganun siya.
<laughs> Ticket natin papunta sa taas.
Para sa amin, walang katumbas na presyo ang fulfillment sa ginagawa mo siya ng buong puso.
Yung makita lang namin na nag-grow yung business because nakilala.
Wala kang isisisi.
Kasi ang laking tulong nun. Siyempre, bigay tayo ng example. Halimbawa, napanood sa atin. Siyempre, may mga ibang influencer na nanonood din. Pupuntahan din nila. So, makikilala. May mga ibang, oo, nagiging ano siya, nagiging chain nga na matulungan yung mga small businesses na makilala pa.
Magiging chain, ano. Tama naman yun.
Which is good. Good naman, good deed siya.
Pero don't get me wrong or don't get us wrong, mga Kabs, ha. Hindi kami against naman dun sa mga ganun.
Oo. Ano, nirerespeto namin yun.
Kami lang to. Kami lang to.
Oo.
Please don't mind us. <laughs>
Actually, sa page, sobrang dami na hindi ko na masagot isa-isa na Team Canlas, pwede ba namin kayong invite? Magkano ang TF nyo? Ganyan. Yung iba na nare-replyan ko na, oo.
Siya po kausap nyo ha, pag nagme-message kayo, hindi po ako ha.
Yung iba nare-replyan ko na hindi kami nagpapabayad, pero we choose what to shoot or what to content.
<laughs> Yun nga lang, kami po namimili.
Kasi, syempre gusto naman namin na ipakita sa inyo yung quality na video na ginagawa mo. Kumbaga parang hindi lang siya bara-bara. Like for example, oo, kung simple, oo.
May sense ba? Kumbaga, bakit ito? Bakit ganyan? Anong reason? Bakit ganito? Yun, ganun.
Oo, kung simpleng pagkain lang naman sa isang lugar, di ba, ba't pa tayo pupunta doon sa lugar na yun? Meron din naman sa lugar natin.
Tama.
Pero, meron din naman kami mga pinupuntahan nun na merong kakaibang twist. Halimbawa, oo, actually, <laughs> walang gulay dito.
Eh, usually yun, yung putok-batok. <laughs> Tulad niyan, no?
May gulay doon pero hindi namin nilagay dito.
Walang gulay dito. Alam naman ng mga tao yun, bakit.
Ayaw namin. <laughs> Charot.
Minsan nagugulay naman tayo eh. Kaso di nyo pinapanood eh. <laughs> Ayun.
Panoorin nyo.
<laughs> Ewan ko ba napunta tayo sa ganun topic, pero okay na rin yun na minsan napag-uusapan yung ganun.
Oo.
At
Hindi, para humaba yung video.
mukhang okay na rin naman yung ano, haba ng video, no?
Oo, okay na. Kanina pa siya gumaganon eh.
<laughs> Ganun ng ganun eh.
Okay na.
Mahaba na daw yung video eh.
Oo.
Ayun, maraming maraming salamat again sa inyo, Cubs Nation.
Thank you.
And also kay Ka-Farmer sa pagpapatuloy sa amin dito sa maganda niyang farm at sa masarap na lechon.
Hindi lang ito eh.
Napakabihira ako magsabi nun.
Actually, oo.
<laughs> Pero totoo kasi talo ako dito.
Tsaka hindi lang to.
<laughs> Mas okay yung kanya.
Imagine mo, ito ang laking bagay na may pagkain pa dun, oh.
Hindi lang namin pala napakita kasi magmumukhang piyesta eh.
Sobrang ano, sobrang thank you ka-farmer and sa wife ni ka-farmer kasi sobrang bait nila.
Opo, maraming salamat po. Andiyan si Ka-Farmer sa likod, may mga nagpapapicture sa kanya. Hindi muna natin <laughs> istorbohin. Pero salamat sa magandang kwento. Salamat sa inspirasyon, sa motivation na magsumikap talaga.
Naubos mo?
Oo, naubos ko.
Naubos natin?
Talagang sulit ang bawat kanin na orderin kapag maganito naman ang nakahain.
Oo.
Wala na akong ibang masabi kundi thank you, thank you po. And Kuya Dex, maglaway ka sa inggit.
<laughs> Para sa'yo to. <clears throat> Thank you, Cubs Nation, kasi nababasa ko yung mga comments nyo.
<laughs>
<laughs> Sabi doon sa comment, ano, bagay daw, ganyan-ganyan, ano. So parang na ano ko, oo.
Nabuhayan. Oo.
Pero ngayon, baka may ibabash na kayo, so pwede na kayo.
Hindi na ulit uupo yan.
<laughs> Pag binash nyo ako, hindi na ako uupo dito.
Ewan ko, nagpresenta siya eh. Kasi nagpipresenta to mga Cubs kapag alam niyang mukhang talagang panalo yung ihahain.
Eh, di na-miss ko talaga yung Cebu Lechon and na-achieve.
Para sa akin, ano to, okay na okay.
Puso na lang.
And again, Kuya Dex, maglaway ka sa inggit.
Bili kayo. Maglaway ka. <laughs>
Idamay na rin kita, Tata at Mayor TV. Maglaway kayong lahat sa inggit. Napakasarap nito. Mag-uwi ako sa bahay.
Biruin mo.
Walang susugod sa bahay. <laughs>
Biruin mo, nag-reunion kayong tatlo, hindi mo man lang sila napakain ng ganito.
<laughs> Ay, bakit?
'Di ba?
Pinuntahan ko lang naman yun isa-isa eh.
Isipin mo, special episode yun, tas walang lechon, nakakahiya.
Wala naman lechonan sa pinuntahan namin. Oo nga, nakakahiya. Ngayon ko lang na-realize. Bakit? Wala naman nakapansin na ang dami ko palang kinain doon.
Tapos sa akin, <laughs> lahat ng ano present siya eh, no?
<laughs> Lahat yung kinain ko.
Siya lahat.
Buti hindi nila napansin yun. Pero iba-ibang araw po yun.
Oo.
Alam ko, alam nyo naman yun. Iba-ibang araw. Imposible yun sa isang araw.
5 days shoot, 5 days edit. Yun yung total number of days, yung production days niya.
Tama. 10 days siya. Kaya nakuha na umuwi ni Tata bago pa naipalabas yun.
Tsaka, kaya thank you. Kasi nung una natatakot kami, baka hindi mag-click, di ba?
Hindi nyo gusto, hindi nyo trip.
Parang, ano, parang okay lang naman, pero ano, parang sa tagal ng production, the editing and the pagod, di ba?
Pero congrats, galing.
Pinangarap ko kasi talaga mabuo yun. So, ginawan ko siya ng paraan. Binuhos ko yung 5 araw ko na nakaupo lang sa computer. Na ganun.
Wala na siya. Nandun lang.
Okay naman, natanggal yung pagod ko nung na-upload. Salamat po sa inyo. Oh, wag na natin pahabain, no?
Thank you.
Pwede nyo na po siyang komentan sa baba. Bigyan nyo siya ng, ay inspire ba siyang umulit?
Nang bash.
O ayaw niya nang umulit?
Pag may nabasa akong pangit sa comment section, di na talaga ako babalik dito. <laughs>
<laughs> Bakit may threat? O sige na, wag na natin pahabain.
Hindi, joke lang.
Sila nang bahala sa comment section.
Okay lang yun.
Maraming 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 salamat as always sa inyo, Cubs Nation. Again, thank you, Ka-Farmer. And hanggang dito na muna.
Thank you.
Ako po, si Cubs Chess.
At ako naman si Camera Woman.
At ito po ang reunion date ng Team Canlas TV na laging magsasabi at magpapaalala sa inyo
Aw. Na wag na wag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
na magtubig lang muna.
Cheers! Tubig lang.
Bawasan natin yung sugar.
Walang sugar.
Oh, lechon! Na talaga namang manyaman.
Kenny!
Bye! Peace out.
Bye-bye! Thank you, Cubs Nation.
Ang bilis sumalo ng Kenny, no?
Kapag may bash, di na ako babalik dito, promise.
Naku po, nag-ano pa, nag-threat pa, bahala ka dyan. Pag may nang bash, ikaw bahala.
Bye-bye!
Sige na, bye-bye. Takpan mo na.
Bye-bye! Bye!
Bye! Kuya Dex, Tata, Mayor TV, Sakas, Itur, Chow Food Crawl. Bahala kayo dyan. Maglaway kayo sa inggit. Ayaw niyo sumama, ha? Masarap siguro to sa ano? Sa lumpia. Kasi tutusok mo doon. Ba? No. Tapos sausaw mo lang sa suka. Sorry Kuya Dex, ha? Kuya Dex and the gang. I'm sorry. Lutong! Lumpiang lechon! Napakasarap talaga, Kuya Dex. Masarap kaya dyan sa Bulacan? Parang Bulacan din. Kuya Dex and the gang, pati na lang kayo, Tatay Mayor TV. Natouch ako dun sa reunion messages nyo. Sana nung pinanood nyo, natouch din kayo. Hindi lang ito tungkol dun sa pangingigit ng lechon. Isa tong thank you sa inyo na mga nakasama natin dito sa Team Canlas TV. Ang mga naging host ng Team Canlas TV. Hi sa atin lahat. Thank you, Cubs Nation. Paalam sa inyo. Hindi po ako nanginggit. Nagpapasalamat na ako sa kanila. Bye-bye. Ang sarap. Hindi na tumigil kumain. Bye-bye na. Bye-bye. Uy.
Pero ito po nakamix na.
Tingnan mo naman, chili garlic na crab paste pa. Oh, oh.
Yan po best seller na.
Ano to gawa po ninyo?
Opo.
Meron niya sa Shopee, tol.
Uy, parang ano.
Pwede siya sa Shopee.
Ah, grabe. Ka-Farmer's chili garlic na crab paste. Actually, pwedeng ulam to eh.
Oo, inaano sa kanin.
<laughs>
Kahapon, yan lang ulam ko.
Ay, talaga po. Sige, tatry namin.
Oh, pwede itong pang fried rice. So, pag nag-fried rice kayo, ito ilagay mo. Kuya Dex, maglaway ka sa inggit. Meron ako nito. <laughs> Isip ka. Ano ba pinapagawa mo sa akin, chess? <laughs> Isip na bala kubak. Pwede na yan.
2, 1, go. Tingin.
Rolling.
안아주겠니?